Hey guys, magandang araw. Salamat sa pagpunta, sa pagbisita sa channel ko. Ito guys, ngayon bibili tayo ng cellphone. Dahil napangakuan ko yung aking panganay na sabi ko magpakabait ka lang, ibibili kita ng cellphone. Dati kasi may cellphone yun guys, kaso nasira. Nasira dahil naupuan siguro, nadurog. Eh sabi ko, may nakita akong store dito sa gilid, dito sa malapit sa pag-out ko. Kaya ano, doon ako bibili. Titingnan ko kung anong hanggat kayanin ng ating budget. Dito ako sa ano. So ito na guys, nakabili na tayo ng cellphone. Para sa aking, yan, panganay na anak, ito.
Wow!
Ito lang nakayanan eh. Ito lang. Ito lang nakaya ng budget. Boss, anong previous nito boss? Ano lang?
Tumbler lang
Ay, yung gano'n, yung lamp down? Ano? Ang tawag doon?
Wala, yung nasa ano lang, yung tumbler lang. Wala, nasa ano lang.
Yan.
Hindi yan, wala.
Yung B15?
Oo, tumbler ba yung lagay na tubig?
Ah, tumbler. Akala ano yun? Akala ko tumbling. <laughs> Yan. Patingin nga ako tayo sa ano? Yung Y, ano ba yun?
Y20?
Y, yung tinignan ko kanina.
Y11?
Ay, hindi yung ano, Y20. Oh.
Ano?
Yung globe ko, yung globe number mo, hindi ko.
So, ano nga. Ito na ito, medyo may napili na tayo. Ito lang kaya ng budget. Taghirap si Itay. Yan po. Ito lang. O, ito ate, ito. Walang ano to, no? Walang discount.
Wala.
<laughs> Yan na po.
Walang discount.
Okay na, yan na, okay na yan. Ito po, dito ko. Somewhere in sidewalk ulit sa Las Piñas, pero hindi na siya ano, hindi na siya dinner kundi buy new cellphone sa aking Junakis, ha. Yan po.
Special
Oh. Ay, ano, ay, ito yung ano.
Paunan.
Freebies.
Ah, Travis. Dumi ng bike, nag-bike lang ako. <laughs> Ay, ito, ang cute. Okay na to. Pwede na yan.
Sana?
7.5, no? Buksan? O sige, buksan.
Buksan o ikaw magbukas?
Ha?
Ay, bukas para kita mo dyan, oh.
Ako na, bukas para sakto, sigurado. Kita. Kita mo diya, para makita mo ba? Kaya ako na i-premiere niya. Ako kuma. Monetize channel na. Di basta mo monetize channel eh. Ah, ito mo, mali na yan. So, ano?
Ah, pre.
Y20i.
Oo, oh, okay na lang.
Magkano?
7, ano to? 7.5.
Maganda to.
Tumawag talaga yung YouTuber. Baka na lang bumili ng magandang cellphone.
Oo nga, sumahod na.
Ganda, no? Yung malaki pati.
Oo. Yeah.
0.5 bata yung laki na rin.
Baka mahal ito eh.
0.5 bata yung laki.
Ah, anong kulay? Ay, ano pala siyang, ay, hindi ko nakalimutan ko yung kulay, no? Baka kay ilang kulay ba siya mayroon? Kalimutan yung kulay.
Ate, cash out, yung number 9 talaga.
Ano mayroon kulay dyan? Wala, itim sana.
Walang itim.
Kasama na yung kulay ni.
Ano, mineral, white, down white.
Wala, hindi ah. Babaji man eh. Pwede mo na siguro. Kaya naman ako ito, no? Kaya yung kulay na rin. Kalimutan ko kulay. Parang ito, kaya ano yung dark color ba? Hindi lang price eh. Ano?
Saka habang nagbayad, no? <laughs> Hindi ko manaludan yung anak ko pag napadala ko kasi baka makita yung ano niya, yung palengka niya, tapos pinadala. Wala na. Maganda sana to, pang play eh. Pang play-play lang. Ito, sakto no?
Doon, habang nagbukas ka, yun. Ay.
Oh, ano eh.